Okay guys, good morning. Nandito ngayon tayo sa bayan ng Cabuyao, Laguna. Ipakita natin sa inyo yung simbahan dito. Isa rin sa pinakalumang simbahan dito sa buong Laguna. Yan, good morning sa ating lahat ng mga subscribers, sa ating mga viewers. Nandito ngayon si Papa Lon sa Cabuyao, Laguna. Ayan, naglalakad tayo dito ngayon. Nandito tayo sa simbahan. Dito tayo sa harapan sa simbahan. Pero hindi tayo papasok dyan guys sa loob ha. Pakita ko lang sa inyo yung view dito sa loob ng sa simbahan, dito sa labas. Ayan o. Walang tao ngayon. Ayan, dito tayo, maglakad-lakad tayo. Mamaya ikot-ikot tayo dyan. Tapos papunta tayo doon sa kanilang public market at mamasyal naman tayo dito. Dito sa simbahan ng Cabuyao, Laguna. Isa rin sa pinakalumang simbahan sa buong Laguna. Ayan, ito nga nirenovate nila oh. Kasi sa sobrang katandaan na sa simbahan ay binago na nila yung sa simbahan kasi napakagandang simbahan to mga guys. Isa rin sa pinakaluma sa buong Laguna at sa buong Pilipinas. Isa rin sa pinakalumang simbahan. Yan, napakaganda at dinadayo din to. Ayan, ng mga malaking puno. Ayan. Ayan mga guys, oh. Ang ganda ng view. Ayan, at tayo maglalakad papunta doon sa labas para pakita natin sa inyo. Ayan. Ito yung harapan natin, yan. Yan yung mga angel. Andito lang tayo sa harap ng simbahan mga guys. Ayan oh. Napakaganda. Okay guys, maglalakad tayo palabas dito. Samahan niyo ako. Ayan mga guys, naglalakad tayo dito ngayon. Papunta tayo dito sa kabila. Ayan, bukas dito, papasok tayo dito para pakita natin sa inyo yung plaza din dito sa harap ng simbahan. Ito guys, oh. Napakaganda din. O, di ba? Kaya lang napakasilaw. Ayan yung malaking Christmas tree nila. Pero hindi pa naman kanyan, marami din mga Christmas light pero hindi pa naman nabubuksan kasi hindi pa naman Berman. Ayan. Okay guys, tayo maglalakad-lakad naman dito. Papunta tayo doon sa public market. Ayan.
Yan yung ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Yan, malapit na yung Rizal Day, June 19. At mapupuntahan naman doon sa kanilang lugar, doon sa Calamba. Ayan, okay guys, samahan nyo. Pupunta naman tayo sa public market. Guys, dito naman sa gilid nitong kanilang plaza ay ito yung matagpuan nyo rito yung mga street foods. Saka iba-iba din paninda dito. Tandaan, madadaanan natin ito, mapapakita natin sa inyo. Ang tagos na ito ay ang public market na nila. Ayan. Ito ang mga damit, saka mga kandila yung paninda. Yung kabila naman ay mga kakanin. Ayan. Yung mga kakanin ng paninda dito at mga merienda. Ayan. Yung street foods nila dito. Ayan lang yung simbahan mga guys. Oh. Ayan. Yan, ito mga puro street foods. Ayan. Ayan, ito mga dito naman sa kabila guys. Ito naman yung mga damitan naman to, yung mga paninda. Ayan. Ang kabila naman doon ay kuha naman yun yung public market naman. Ayan, napakagandang tanawin. Ayan mga guys, ito naman yung mga damitan dito. Ito yung mga bilihan nila, di ba? Pagka hindi nyo alam, ito lang, ang kabila lang ito guys, ito pag diniretso yan, yan yung ang kanilang public market. Nandito lang tayo sa likod sa simbahan. Naglalakad, ito yung kanilang mga paninda dito. Ayan. Kasi ito, one way mga guys ha. Bawal na dumaan dito magkasalubong kasi one way. Ayan. Pag diretso natin yan, papuntang public market. Nandito tayo sa harap na sa public market mga guys. Oh. Ayan, ito na yung mga public market ng Cabuyao, Laguna. Ayan, oh. Lakad-lakad muna tayo dito. Ayan na guys, itong building yan. Yan ang public market na nila. Ayan, oh, napakalaking public market dito. Malaki din. Ayan.
Ayan. Huwag na lang tayo papasok doon mga guys sa loob kasi daming music doon sa loob. Kaya dito lang tayo sa labas. Ayan, ito yung kanilang public market. So, dito na ako dadaan para makita natin sa inyo. Kasi doon sa kabila mga guys, ang daming music. Ang hirap. Guys, wala akong mabili na hito rito. Ngayon, lalabas na lang tayo dito sa kanilang public market. Maganda, simple lang ang kanilang public market dito. Maganda. Kaya mga isdaan dito. Eh, wala tayong mabiling hito rito. Ubos na rin doon sa kabila. Kaya ang gagawin ko, uuwi na lang ako. Napakaganda dito yung kanila public market, oh. Simple lang. Malinis. Sa mga tiles dito yung kanila. Maganda yung public market sa Cabuyao pala. First time ko dito pumasok sa public market sa Cabuyao. Mga tiles pala, parang ang kalimbawa nito ay San Pablo City din yung public market doon na puro malalaki din. Maganda din ang kanila dito. Ayan. Lalabas na lang tayo kasi wala man akong nabili na tawag dito, hito. Kasi ubos na yung hito doon. Kaya ang gagawin ko na lang ay uuwi na lang ako. Kasi wala man tayong mabiling hito. Ayan, ang ganda ng ito guys, ang ganda ng, hindi ko alam kung marmol to eh. Gaganda yung bula dito, ang bilog. Ayan oh, mga halaman pala dito yung tinitinda nila. Ayan oh. Ayan dito, maghahanap ako dito ng masakyan ko papunta sa amin. Ayan oh. Ang ganda. Silong muna tayo mga guys. Init. Ayan. Ngayon na mag-aabang ako dito ng masasakyan ko papuntang pag-uwian ko. Uwi na kasi ako, mainit. Ayan. Ay, mga guys, nakalabas tayo dito sa public market. Dito pala sa sakayan sa papunta doon sa aking uwian sa Santa Rosa. Dito sa Pansang Barangay Bigaa. Yan, maghahanap tayo ng masasakyan dito, tricycle.
Ayan, pumasok tayo doon kasi bibili sana ako ng hito. Eh, wala mabiling hito. Kaya uwi na lang ako, maghahanap na lang ako dito ng masasakyan kasi dito man ako tinuro yung mga tricycle na papuntang Barangay Bigaa. Sa mga hindi pa nakaalam dito, magtanong-tanong na lang kayo rito kung saan ang sakayan sa Bigaa. Kasi ako hindi ko rin alam. Eh mga guys, dito tayo sumakay sa tricycle papuntang Barangay Bigaa, doon sa uwian ko sa Santa Rosa. Ang pamasahe dito ay 15 lang ah. Ito lang, likod lang to sa tabi lang sa public market dito sa Cabuyao. 15 pesos lang to papuntang Barangay Bigaa. Yung hindi pa alam nakakapunta pumunta rito, dito na lang kayo sa public market sa Bigaa, public market sa Cabuyao. At papunta doon sa Barangay Bigaa. Kasi nandun yung terminal guys sa mga papuntang Talim Island. Mga bangka. Bukas i-kuha natin yon, bablog natin. Ayan. Ito Bigaa to?
Ayan po, may mga nauna dito. Ay po, yung nauna.
Ito guys, sasakay na kami dito. Kaya sa mga hindi nakakalam, dito kayo sumakay papunta kung kasi dito ang terminal sa papuntang sa Barangay Bigaa, papuntang Talim Island. Ayan, sumakay na lang yung tricycle dito. At mura naman, 15 pesos lang pamasahe. Okay guys, samahan nyo, tayo uwi na. Hanggang dito lang muna at bye-bye!